Regalo ni Mrs. Kaya naman, ano? <laughs> Ayun, no? Ano pangalan po?
Joe Marcelit po. Ako yung followers mo sa ano sa Facebook page.
Ayan. Page. Ayun. So, nag-ready tayo ng pansit para sa merienda ng tropa habang sila ay nagsasahod. Ayun, oh. May giveaway tayo. Tapos dito, ito, chinek na nila kasi may tumutulo. Ito pala galing sa Bostik. Ayun, oh. Isang galon na El Capitan. Kaso nga lang, problema, itong isa, ayun, dami. Hindi na ilak ng maigi, oh. Halos kalahati ata natapon. Labas natin para maayos. Ayan, oh. Ako po. Dami, dami na sayang. Kaya, kinakamay tuloy ni David. <laughs> So ito, kwento ng Bostik mga kamastana. Oh, may kontrata tayo sa kanila. At malaking pasasalamat natin sa kanila. Yan nga lang, yung pinadala, eh mukhang siguro, yung pagde-deliver lang nung ayan, LBC. Ayan. So ito kasi, i-content natin. Eh, paano natin i-content kung ganito karumi, no? Panatapon pa. Eh, papalinisan natin. Tapos yung sa sound system natin, papalinisan natin lahat. Mga estudyante. So, tara. Marami tayong paperworks ngayong araw na to. Tara. Punta muna tayo sa office.
Bye. Nakailing ka kaagad.
Wala, nakita na yung kayamanan na.
Ne. So, dito muna tayo sa office ngayon. Maraming ipa-finalize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam.
So, wala daw tao pa, sabi niya siya ay, hindi siya tao. <laughs>
Ayan, so payday na nga mga kamusta, no? So, konting agip na lang to kasi medyo busy tayo sa office. Ayan, no? So, nag-ready tayo ng pansit para sa merienda ng tropa habang sila ay nagsasahod. So, sagot natin yan. Actually, kada Sabado yan. Pero ngayong Sabado, parang babawiin ko. Ay, hindi. <laughs> Okay, let us pray. Yes, dear Father God, salamat po sa nakaraang linggo na naman po. Natapos na isang linggo na naman po. Salamat, Lord God, dahil naging safe po kami at nakauwi din po kami dito ng safe and sound, Lord God. Salamat po sa buhay ng bawat isa na nandito ngayon. Salamat din po sa mga biyaya na iyong pinagkaloob sa amin. Lord God, continue to bless us, Lord God. Continue to guide us by your Holy Spirit, Lord God. Sana po bigyan mo po kami ng kalakasan sa pang-araw-araw. At nagpapasalamat po kami sa nakahain ngayon na aming merienda na siyang magsisilbing lakas ng aming katawan, Lord God. Salamat sa lahat-lahat at ikaw lamang po yung aming sasamahin, sasambahin, Lord God. Thank you sa lahat-lahat. Ito po yung aming samot dalangin. Jesus name we pray. Amen. Okay? Baling kayo mga galatan. Ay, dali nagpalatan. Nagtakan yun. Okay, so sahuran na. Ayan. O, kaway naman kayo. Ni. <laughs> Oh, yan. Si Kuya Richard, oh. <laughs> Si Just na pa simple.
Tamal na ka. Gusto natin nakita na ko eh.
Tayo na.
Tagitoy na eh.
Nya nga eh, Coco Martin.
Okay na, sir.
Okay na. Ay. <laughs> Ayan, si Mabs, oh. Nya nga, ikatangka ng tiulo.
Okay. So, kain na. Si Dags. Madi mamati. So, ayan. So, araw nga ng Sabado, payday. So, ito, i-continue na lang natin sa panibagong vlog natin.
Okay ah.
Ayan, si Ruben. Kano to? 250. 250? Eh.
No delivery charge.
Ito yung pang, anong pangalan nito? 10 pamilyang meron nito. Yan, magandang umaga. <laughs> Continuity ng vlog natin kahapon. Yeah, kamusta na? Konti lang kasi yung content natin kahapon. Yan, pupunta tayo, magsisimba tayo.
Ito lang, deliver lang ako.
Mga nag-order?
Oo, mga nag-order. Sayang yung araw eh.
Sayang yung araw. Wala naman.
Sunday. Thank you, kuya. Ay, kuya, ba't ang 300 naman?
Okay, panggas mo.
Ay, sige. Mag-follow ako sa 11, kuya. Mag-follow up check up ko kasi sa 11 eh. Magkano? Thank you, kuya.
Okay. Ayan. At, nagagayak na kami. Pupuntahan tayo. Sisimba tayo and then mamaya mamimili tayo ng mga gamit ng mga bata. So, baka pupunta tayo ng Robinson. So, tara. At linisan ko lang si Raven. Tapusin ko lang siya <laughs> linisan. Tingnan nyo naman, no? Kahit na medyo makulimlim, eh, pupunasan naman na unti bago na tayo lalabas. Eh, sapatos nung dalaga ko. Si Ate Sai. Let's go. Ayan, si Sako. Si Mami. Yan, so attend lang kami ng simba. So, yan mga kamusta na. So, bali hindi ko na i-feel. Mamaya pupunta tayo sa... Saan?
Robinson.
Sa Robinson.
Ayan, so matapos lang. Ayan, nag-enjoy si Sak. Asan na si Sak? Okay, mag-drums.
Sakay na kami.
Ayan, so tinuturuan natin.
Pagsakay yung diri ko dito man ah.
Tinuturuan natin si Sak mag-drums.
Kanta
Meron na tayong drums doon pero hindi pa kompleto. <laughs> So ayan, tara at biyahe na rin tayo.
Ha?
Dito na tayo sa Upper Jadi. So traffic. Ayan, dinaanan natin si Raymar tsaka si Trisha. Diba?
Labso.
<laughs> Ngayon, ayan o, traffic na. Ito yung problema ngayon dito. Sa may Jadi, yan talaga traffic talaga. Nakausad na rin tayo. Pero sobrang traffic pa din. Ah, counterflow pa kasi. Ayan o. Kaya hindi umuusad eh. Ayan, kaya kami hindi naabante. Tawag na ito, 2:33 PM. Dito na tayo sa may pinagkakainan namin. Pag pupunta kami ng Isabela. Ito sa may malapit sa Eco Park. Kain muna tayo. Green Eco Restaurant. Kain muna tayo dito. Ayan o, ulam. Saan tayo? Yay, torta. Yes. Ayan, no? So, tapos namin kumain. Tara. At biyahe na ulit. So, isa ring rason kung ba't kami napabiyahe, eh, dadaan tayo dito sa Wilcon. Kinulang yung tiles na <laughs> kinuha natin last time. So ngayon, isang box na lang yung kukunin ko ngayon. Dito na tayo. Ayan, oh. Ah, ayun oh, salamat. May kukunin lang ako. Kinulang yung last na purchase ko. <laughs> Ayan, oh, si Kamasta. <laughs> Ayan, di ba? May papayong pa sila dito kahit umuulan. Ayan, ganda niya. Thank you.
Babayad lang tayo kay Ma'am Rona. <laughs> Ayan si Ma'am Rona. Babayaran ko na ba?
Naghahanap pa rin sila, sir.
Ay, naghahanap pala sila.
Yung isang box na lang kasi yung natira.
Oo nga eh. Ayan, ang kagandahan niya, nakaready na kagad yung tiles natin. Kasi tinawag na natin to. Baling ginawa na lang natin, binayaran na lang natin to. Ayan. So, ayos na. Ayan. Ma'am Rona, thank you. Balik ako. Thank you. Okay na, kunin ko na lang yung sasakyan. Ayan, no. Kamusta natin? Kuwan ko lang, tatras ko lang. Isang box lang naman. Ayan, no. Tignan niyo naman, ano? <laughs> Dahil lahat ng mga customer dito, di ba? Chip! Pang merienda nyo, pang kape. Sige. Diretso tayo dito sa Santiago. Ay, hindi. City of Santiago dito sa may Robinson. Oh, punong-puno. Nandito na tayo. Kahit basang-basa, no? Hanapin lang natin sila, mami. Buti na lang meron si Rayma. Hindi. Kasama natin Mami Emily. Say hi.
Say hi.
Tingnan nyo, gaya-gaya si Sai dyan ng outfit. Ay, short niya, oh. <laughs> Parehas na kami, pati yung damit. Ngayon, taga-buhat basket muna tayo. Tingnan nyo.
Dikit anjing no?
Mawawala yung sakit ng ulo ko dito. Ayun na, nasisilip niyo ba yun? Bumalik kami. Tignan natin. Yes, Inspektora eh. Eh?
Yung green doon.
Oo. Saan?
Ganda. Regalo ni Mrs. So, ayan, no? Ito na lang. Ang daming pinagpilian, pero ito pala. So, may free pa pala. Ang damit. So, gift ni Mami. Christmas gift niya sa akin. Thank you. <laughs> Ayun, oh. Ah, follower ko pa pala kayo. Ayun, oh. Ano pangalan po?
Joe Marcelit po. Ah, ako yung followers mo sa ano sa Facebook page.
Ayun. Page. Ayun. Picture tayo saglit. <laughs>
Eh, gumagawa rin ako ng mga sa Kisame kaya Oo, kaya lagi ka pinapanood sa ano sa
Ah, ganun ba? Ayun, oh. Kaya, ayun. Post ko na lang.
<laughs> Sige sir, thank you.
Salamat, salamat. Ingat po. <laughs> Sige po. Sige po. Picture na lang po tayo. Salamat po. Ingat po. Ayan. Sige po. God bless po. Finally, nakabili tayo ng shoes na gusto ko. Salamat kay Inspektora. <laughs> Take tayo ng gamot.
Mayat. Ayun eh, pakita man, ganito.
Oh, ayan ang mga kamusta, no? At kami nga po uuwi na. Papasalamat ako. Ayan, si Inspektora na nandito na sa loob. Ayan, maraming maraming salamat kay Inspektora. Ayan siya. Ay, talaga nandito pa pala sa upuan ko.
Hindi ko makakon.
<laughs> Ayan, say bye-bye.
Bye!
Ayan. Say bye-bye.
Gamitin ko na to.
Okay, so kita-kita tayo sa susunod na vlog mga kamusta. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!